Welcome back sa lahat ng mga bumibisita. Magandang gabi sa lahat ng subscribers ng Salitang Lihim. Naway matanto ninyo ang kalutasan, swerte, kapanatagan ng kalooban sa oras na ito. Kayo ba ay mayroong medalyon ng 7 Arkangheles? Kung mayroon, ay maaari nyo nang simulan ng debosyon sa unang Biyernes ng kahit anong buwan, pwede po. Tandaan po na debosyon lamang ng medalyon. Ang medalyon nito ay isa sa may pinakamahirap mapagana. Kinakailangan ng masipag na pagsasanay kung matapos madebosyonan ito. Alam ito ng ibang may tangan kung kaya't hindi lahat ay nakakapagana nito. Ang panyo o lampara nito ay may ibang debosyon. Sa susunod ko na lamang po ito ibabahagi. Sikapin niyo po na mapagana ito sa hinaharap dahil ito ay tiyak na alam kong makakatulong sa inyong pamumuhay. Ang 7 Arkangheles ay binubuo ng 7 anghel. Una ay si San Miguel, pangulo ng mga anghel at unang ministro ng Diyos. Siya din ang naging bantay tuwing linggo. Pangalawa ay si San Gabriel. Siya ang naging universal na sekretaryo at nakakaalam ng mga lihim. Siya ang sugo ng tagapagsabi ng mga walang alam. Siya naman ang bantay tuwing Lunes. Ang pangatlo ay si San Uriel. Siya ang hustisya at tagabigay ng kaluwalhatian sa mga masunurin at tagahatol ng parusa sa mga makasalanan o suwail sa Panginoon Diyos. Bantay siya tuwing araw ng Martes. Pang-apat ay si San Rafael, ang mayordomo na nakakaalam ng lahat at tagapagsanay na nararapat gawin sa Panginoong Diyos at medic sa katawan at kaluluwa. Bantay siya sa araw ng mga Miyerkules o araw ng Miyerkules. Ang panglima ay si San Sietel. Siya ang tagahain at tagalapit lapit sa Panginoon Diyos, tagapanalangin, maestro at tagapagtanggap ng anuman. Huwebes naman po ang pagbabantay niya. San Barakiel ang pampito, tagapag-alaga ng kalangitan at kalupaan, tagatulong at taga-ampon sa lahat ng alagad ng Panginoong Diyos. Bantay po siya tuwing Sabado. Ako ngayon ay magbabahagi ng isang mga medalyon. Ang 7 medalyon ng Arkangheles. Ito ay katagalan ko nang sinasanay at ginagamit.
At akin na po ngayong ibabahagi ngayon sa inyo upang makadagdag sa inyong panibagong kaalaman na maaaring makatulong din sa inyong pamumuhay. At pwede rin nyo na din pong ibahagi sa inyong mga kakilala, kaibigan, dahil ito ay isa din sa tangan ng kahit mga sinaunang Pilipino o ninuno at isa din ito sa malakas na medalyon. Partikular na kabal sa patalim o bala, isa nito ng proteksyon laban sa sakit. Mapapansin niyo na hindi kayo basta-basta mahahawa o magkakasakit. Isa din ito na nakapagpatagal ng buhay ng sino mang may tangan nito. Napakapalad din sa negosyo, mga may-ari din. Proteksyon din ito sa inyong paglalakbay tawid dagat o bundok o himpapawid. Maging sa trabaho at mga taong gagawan o gagawa ng masama, maging sa mga masasamang elemento ay proteksyon din po itong kagat. Kaya sinasabi ko ito, isa din sa mga pinakamalakas na kapangyarihan. At kung di pa po kayo nakasubscribe dito sa aking channel at nais niyo ang ganitong mga content kagaya ng tungkol sa barang, kulam, tigal po, aswang, pangontra at proteksyon, kaalaman sa mga elemento o pamahiin, o pampaswerte, medalyon o anting-anting at iba pa, ay mag-subscribe na po kayo. Kaya pakiclick na rin po ang bell icon at pakipili na po yung all para lahat ng upload at short video pati ang community ay ma-update po kayo o ma-notify. Kinakailangan po ninyo magkaroon muna ng medalyon nito bago simulan at handa na kayong gawin ang debusyon nito. Tandaan, 7 arkanghel o anghel ang nakapagpaloob sa medalyon na ito. Anghel na tinalaga ng Diyos Ama laban sa mga kasamaan, kung kaya't ang medalyong ito ay may malaking ginagampanan kung sakali sa inyong magiging pamumuhay. Sa panggagamot o kaya kung ikaw man ay nanggagamot o maging magsisimula pa lamang ay maaari mo itong magamit. Sa pagdidebosyon, ang proseso nito ay simula sa pagdarasal ng isang Ama Namin at isang sumasampalataya at isunod itong salitang lihim. Paalala po nga kailangan ng bigkasin ng tama ang salitang lihim. Ang lahat ng ito ay aking ibinabahagi, subalit siguraduhin usalin ng tama bawat kataga.
Atin na pong simulan ang mga salitang lihim. Ultum tare Angelus Celitus, Michael o Michael, Gabriel, Rafael, Uriel, Ciel, Tiel, Judiel, Barakiel. Quisum sicut Deum Deum, Dum meum Deus anima sola, Emiap Eloi, Eluc Espiritu Sancto Salvator Sar Mundi, Jesus Nazarenus Rex, Judae Orum. Ego sum adra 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 adradam, Acrabdam, Angele Dei, que hecus te est mei, tibi commissum pietate, superna illumina, custodi, velia et governa. Eripe me de inimicis mei, Angele Dei, et ab insurgentibus in me liberamen liberatis, hum poderoso mitam. Separo del rapto, sicut hum poderoso mitam, Rey de los Reyes, paro sicut sarhas, wimpas ratal makagwimpas, supplent Salvator. Jesus amaguam morfiam galinam mitam lamurok milam aku ak as oam abukau aguimat latak abio abia azubei nor not nod. Ampilam quam examinerau quid sicut Dios nora veritas monigas mitam me duriam aeternum parce quamur hum principes septum militiae. Jesus amagua merciam galinam mitam lamurok milam ako ak as oam abukau aguimat latak abio abia asubei nor not nod. Caeleste ascendentes in conspectu throni Deus, quibus dispensata sunt magna minister in omnium fidelium tutelam accurate quaesumus sententa mentis daemonium et devotis intercedit. Vestus apud Immaculatam Agnum Filii Dei adorate minum alio putus ante thronum stant semper. Principes Angelorum, Alleluia, benedictam adscriptam datam ratio, acceptabilem qui nascere digneris.
Sixte salve pagam Dios memeril suita Oliente, kasarka masiente, kalakte kararonte, mius mius milineator pos in eatus mecum miserere mei, adjuvere mei, suspendam manum suspersum est magnum, gloriam Dei aram adam ac sadam aeternum abiste abite abitem ac apud illam quam quid sicut Dios omnipotente sempiternum. Amen. Hipan ang medalyon. Tandaan po na kailangan ninyong debosyonan ito sa unang buwan ng Biyernes ng 49 days. Wala pong patlang at kung lumaktaw kahit isang araw ay kailangan po muling maghintay ng unang Biyernes sa susunod na buwan, alas 6 po ng hapon ng pagdedebosyon. At ang pagpapakain ay tuwing Martes at Biyernes. At kapag makompleto na po ninyo ay maaari nyo na po itong pakain tuwing alas 6 po ng hapon o umaga. At maaari nyo nang magsanay, mapagana ito. Sa pagsasanay, kailangan mong memorya ninyo ang salitang lihim ng 7 Arkangheles. Kailangan pong memoryahin kahit po ito ay mahaba. Sa katotohanan, isa ito sa pinakamahirap paganahin. Yan ang alam ng ibang may gamit na nito at hindi lahat ay may tangan nito ay nakapagpagana ng maayos. Pagsasanay ang kailangan po. Maraming salamat hanggang sa muli mga kalihim.